Lahat ng huli namin yan o. Ay, pare ko, magandang umaga pare ko. Dito ulit kami sa ano, Obando. Bibili kami ng hipon pamain.
Lumalangoy sa tubig yan, sigurado.
Oo. Isang kilo na yan?
Ha?
Isang kilo na ba yan?
Wala, <laughs> marami isang kilo niyan. Eh, may buhay na ngayon.
Ay, pare ko, magandang umaga mga pare ko. Bumalik kami rito. At ah, fishing uli. Nangangarap uli ng mga talakitok naggawan pare ko. Sana mayroon pa. Eh pare ko, update lang kami pag nagkahuli. Ayan pare ko. Pumunta naman kami rito at ah, maghahagilap din ang kawan ng talakitok. Ay, Toto, kasama Toto. Nandyan. Bali tatlo lang kami ngayon pare ko. Binalikan namin yung ano, alin yung maraming mahuli. Sana may kawan uli.
Tear you down. You gotta stand up and fight. Got to stand up. Don't tear you down. You gotta stand up and fight. Got to stand up. Don't tear you down. You gotta stand up and fight. Oh, you got to stand up.
Pison, pison, pison dyan dyan.
Lakas, lakas talaga yan.
Pison, pison.
Ikaw lang malakas eh.
Laki! Putang ina, bakoko!
Putang ina Bakoko?
Bakoko.
Laki!
Putang ina.
Eh, lapit mo na.
Ito na.
Meron nagabol na sa akin.
Naghabol sa'yo.
Ang ina nga, no? Nakauna na naman.
Nakauna naman ng bakoko pare ko. Ay! <laughs> Ang laki. Pison, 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 pison.
Lapit yung salok, lapit yung salok.
Oh, pison.
Uy, bakoko! Pating!
Lip.
Ay!
Di, mamali yan.
Mamali pala! Pating tuloy. <laughs> six thousand series to, boy.
Pison, oh. Pison.
Lakihan nyo, pain na.
six thousand series to, boy.
Huwag kayo magpapain ng pagkamali, doble nyo. Oh, ina, lugi na naman ang buhay.
Mamali.
Eh, pre, kain tayo. Sa ulam namin, corned beef na lang. Ayan, oh. Wala, corned beef na lang tayo. Nakakawala yung mamali. Kung nahuli sana, mamali ang ulam.
Sayang yun, baka mo.
Mm.
Laki yun yung kanina. Nandiyan na siya sa taas eh. Sa
Don't let you down. You gotta stand up and fight. Got to stand up. Don't let you down. You gotta stand up and fight. You got to stand up.
Oh, pison, pison! Pison, pison, pison!
Eh, putang ina yan. Anong isda to?
Bakoko!
Bakoko. Ah, meron pa may bakoko rito eh. Oh, <laughs> tama.
Aba.
Umiyak ka. Bakoko, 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 bakoko. Pinapas lang may bakoko sa akin pare ko, buka ka.
Bukoko.
<laughs> Tayo na yan. Bakoko nga, dami mga bakoko.
Lakas ha.
Ah, kailangan maliit ang ano.
Pait.
Oo, tapos maliit ang taga.
Pakita, pakita.
Ah, pare ko, bakoko na lang, nadali.
Hmm, huli ka. Bakoke. Koke.
Lakas!
Malakas nga.
Lakas ang puta!
Kita mo to. Oh.
Oh.
Hmm.
Agoy!
<laughs> Agay.
Eh, umikot dito lang yan.
Oh, dito to. Oh.
Oh, ito na. Yun. Huli. <laughs> Lakas to ah. Wait lang. Hmm. May pare ko yo. Mga bakuki ni pare ko yo.
Bakoko lahat pare ko, huli na.
Hmm.
Oh.
Hmm.
Sige lang, ito pa isa. Ito pa to. Taga-video na lang ako rito to. Wala talaga nangyari sa buhay ko. Oh.
<laughs> Oh,
Bakoko pare ko, bakoko.
Kuko na naman.
Wow.
Tapos sinabol.
Bikaw oh. Bikaw pare ko oh.
Tapos sinabol, humabol pa eh.
Oh, pare ko. Nalangsahan ang daliri ko. Oh. Wala na, tuloy-tuloy na to to. Mga isang dosina siguro yan.
Wala nang kubit na taas to.
Ilalim.
Lalim na.
Seeker na tayo.
Ay, pare ko, pauwi na kami at uh, wala nang kibit.
Umaya na huli ko.
Puro maya lang nakuha ko pare ko, maya lang. Ay, pare ko, uwi na kami. Ito lahat ng huli namin, yan oh.
Yan, mag-iilo.
Tatlong mamali, uh, bakoko, may isang bakoko malaki pa rin kayo. Ayun, oh. Bali walong bakoko at saka isang bugaong at saka isang salinyase.
Laki no, ang taba. Hindi na nga, hindi na ganito yung tsura niya eh.
Ayun, oh.
Oo, oh, di mo dapat ganun yun.
Hindi to ganito eh. Dapat mahaba yan dito eh. Bumilog na eh. <laughs> Uy, iba ang kulay oh.
Masa, malasa kaya yan?
Eh, hindi yung tuyo.